Simpleng ulam lang po. Upo po na walang sahog. Eh, yan po. Kasi yan lang po ang nakayanan ng aking pasada. Kahit ganitong ulam dito sa probinsya, makakaraos sa araw-araw. Ah, kasi magluto ka lang ng gulay talaga, eh, ay okay na, okay na dito. Kagaya nito po. Ang, ang sangkap lang niya ay betsin lang po sa asin. Pero okay na rin po ito para makaraos sa araw-araw na pagkain natin, ganun, mga kinakain natin, okay na siya. Salamat po.